Actually, pwede mo namang i-delay ng 2 araw eh.
Hmm.
Dahil sigurado ko naman hindi ka economy eh. Ikaw ay business class o kaya first class kung ikaw ay bumiyahe.
Mhm.
Ibig sabihin, ang dali i-reset niyan.
Mhm.
Priority ka eh kung i-reset mo yan. I-reset mo ng 2 araw, aabot ka pa rin dun sa Munich, no?
Hmm.
Madadaanan mo pa rin, no, yung concert ni Taylor Swift kahit ikaw ay Swiftie, no? Dahil nagpo-post ka sa Facebook mo eh na ikaw ay admirer ni Taylor Swift.
Hmm.
At si Taylor Swift merong concert sa Munich, no?
Hmm.
Pwede mo namang i-delay ng 2 araw dahil mamayang gabi pa yung concert eh.
Mm.
Mamayang gabi pa.
Ay, oo.
So aabot.
Pero ano lang yun, Sek, ha, hindi pa yan kumpirmado. Malilikot lang ang utak ng ating mga netizen at yan ang sinasabi,
Oo, hindi pa confirmed yun, na mag-a-attend siya, ha.
Sabi ko nga, baka madaanan lang niya.
dinidikit lang. Oo. Oo. Baka lang madaanan, oo. Mm.
Oo, at dahil fans siya, baka bumili siya ng ticket at pumasok siya.
Mm.
Baka lang, no?
Mm.
Oo.
Mm.
Hindi talaga yun yung kanyang layunin. Hindi yun yung kanyang layunin.
Oo, oo nga. Hindi, pero para sa oo.
Ako kasi Swiftie ako eh, pero hindi naman ako, manonood na lang ako sa
Ah.
Ah, Swiftie ka ba? Oo.
oh, Swiftie ako.
Uy, talaga ba?
Oo, oo. Mm.
Dahil yung mga kanta ni Taylor Swift tungkol sa mga totga, di ba?
Ayan, ako yan.
<laughs>
Tungkol sa mga
<laughs>
Hindi, pero contextualize natin, guys, na in fairness to VP Sara.
heart. Oo, nakaka-relate ako eh. Nakaka-relate ako sa mga kanta ni Taylor Swift eh.
Oo. Yeah.
Si Ina hindi na nakaka-relate, pero ako nakaka-relate
Yeah.
Sa totoo hindi wala akong alam talaga masyado
ako.
Ako rin, wala akong alam.
kaya nakakaloka.
Oo.
For context, guys, na yung pinag-usapan natin kay VP Sara.
Pakinggan mo, tungkol yan sa mga totga, no?
Oh. Yan.
<giggles> Oh.
Mga totga.
Oh, sinabi na po ng Office of the Vice President, nakabook na po yan dati, nakaschedule na yan, nagpaalam nga po sila sa Malacanang, binigyan sila ng authorization na yan sa bakasyon na yan. At sinabi po ng Vice Presidente na it's unfortunate, no? Pero ang tanong sa ganito, ito bang
Ang tawag diyan, teka lang, Michael, ang tawag diyan, na paano, abogada si Vice President.
Oo.
Ang tawag diyan, non sequitur, no?
Hmm.
Na-ito. <chuckles> Oo.
Oo, <chuckles> non sequitur, it does not follow. Wala naman niyang kinalaman dun eh.
Oo.
Ang sinasabi natin, pwede niya na-cancel ng 2 days, tapos a-adjust niya uli, aabot pa siya sa Munich.
Oo. Mm, 'yan, oo. Mm.
Paunahin na niya yung kanyang pamilya.
Oo.
Unahin nila, maglalamierda-lamierda sila ron, no?
Mm.
Habang nakalubog yung mga bahay dito, okay lang yun.
Mm. Mm, hmm.
Oo.
Pero sana yung Vice President nagpakita naman dito, di ba?
Ayun.
Mm.
Pakita.
Actually Sec, yun yung kasi there are also some, there's a thinking din na kailangan ba talaga on the ground yung mismong opisyal when kunyari lang, sinasabi din kasi ng opisina niya na ready naman ang kanyang mga tauhan, naghanda sila ng kanilang
Eh, ang sinasabi in her defense, oo. Yeah.
Sana ngayong oo.
prepositioned goods. Bakit kailangan si VP Sara, eh, nandito din?
Kwan dyan eh, mas image yan eh, na
Hmm.
Hmm.
nakikiisa ka, di ba?
Mm.
Yung mas kwan dyan eh, mas imagery na nakikiisa ka, nandun ka sa command center. Hindi naman necessarily ikaw yung sasakay ng truck katulad ng ginawa
Mhm.
Mm.
ni PBBM, di ba?
Hmm.
Mhm.
Sumakay siya ng truck sa Valenzuela. Hindi naman kailangan yon dahil wala ka namang magagawa ron eh, no? Pero mahalaga, nandun ka sa command center, commanding yung iyong troops na
Mhm.
Mhm.
tumutulong. Halimbawa, wala naman tayong nakita na yung kanyang opisina ay tumutulong kahit sinabi niya na tumutulong.
Hmm.
So, pero kung nandun siya, eh siguradong lalabas sa media yon, no?
Mm.
Mhm, mhm.
It's about imagery eh. Tapos, yung sinasabi niya na, oh, kinakailangan dito ng permit, et cetera.
Mm.
Eh, ako rin, ginagawa ko rin dati yun. Madali naman kumuha ng permit. Pirma lang yun eh, ng executive secretary, no?
Mm. Mm.
Pirma lang yun eh, nung inassign ng executive secretary. Hindi yun ganun ka-problematic, no?
Mhm.
Mhm.
So, yung mga sinasabi
Isa pang defense, Sec, ang sinasabi, she is vice president, she is not president. Hindi dapat siya ang hinahanap, dapat hinahanap ang pangulo. Pero ano ba kahalagahan ng isang vice presidente?
Eh,
O, sige po.
ikaw yung spare tire ka na nga, spare tire ka na nga, tapos kung may bagyo, wala ka pa.
Mm.
Ikaw yung second highest official, no?
Hmm. Mhm.
Eh paano kung kwan? Paano kung yung sinasakyan na truck ng presidente biglang lumubog, dinala ng baha.
Hmm. Yan, oo.
So tapos eh sana hindi naman nangyari, biglang nalunod yung presidente, tapos ikaw eh ang layo-layo mo.
Yan, oo. Inalon. Oh. Oo, oo.
Sabi mo pa naman, ikaw ang designated survivor, no?
Oo, oo. Survivor, oo, oo.
Dapat yung designated survivor ay medyo malapit-lapit, hindi naman ganun kalayo, no?
Mhm, mhm.
So, lalo na sa panahon ng disaster.
Ah, oo. Mm.
Lalo na sa panahon ng disaster. So, yung inuulit ko, yung kanyang mga paliwanag ay non sequitur.
Hmm.
It does not follow.
Okey.